Sabi ito. Okay? Kasi may nag-report sa kanya po at doon nalaman na overstay siya kasi po dapat nag-request po siya na ay kasi po dapat nag-request po siya na uuwi siya sa Pilipinas. Binigyan siya ng 7 months para i-process kaso at kaso sa korte. Di na siya nag-attend at nag-jump siya kasi na-realize siguro niya na di kasyang ipon niya para mag for good. Kaya nagtatago siya now at kilalang kilala po siya sa Wan Chai. Sabi rito, okay? Kasi maitim ang budhi niyan. Dami niyang kaaway at mga agaw kasi ng lalaki yan. Tapos po halos lahat ng bar sa Wan Chai nakaban na yan. Okay? Okay? Sabi rito, sa Lan Kwai Fong po nangyari ang video, hindi sa Wan Chai. Dinadala lang niya sa Wan Chai pag lasing na lasing na at doon siya kikita ng malaki. Okay? Kayo na ho ang bahala po rito. Ato, last na talaga sa akin to. Last na talaga, okay? Yung kalbo, di niya jowa yon. Customer niya lang yon. Okay? Sobrang demonyo ang ugali niyan, sir. As in, mga customer niya, sinasampal, kinukurot, binubugbog, lalo na pag ayaw na magbayad. Saklap naman neto. Okay. Kaya talagang big karma ang nangyari sa kanya. Kilala ko siya kasi isa sa kaibigan ko, sabi niya rito, sinaktan niya dati at pinapulis na po yan kaso pagpunta ng mga pulis sa bar, di siya naabutan. Okay? Wala din po siyang masyadong kaibigan dahil sa kapangitan ng ugali. Madaming galit sa kanya. Mga bar sa Wan Chai, mostly ban siya at mabibilang lang ang napapasukan niya. Okay? Totoo po yan lahat, sir. Famous sa Wan Chai yan. Malakas kumita kasi at magaling kumuha ng atensyon ng lalaki. Pero lumaki ang ulo niya kahit mga manager wala na siyang respeto kaya naban siya at babanggitin ko yung mga bar kung saan siya naban. Okay, ito yung mga sikat na bar sa Wan Chai. Sa Joe Banana, sa Centrico, Amazonia, sa Tabu, sa Embassy, at sa Station.
Bihasang bihasa po, sabi rito. Actually, ayoko nang ano to. Ayoko nang sabihin itong word na to kasi medyo medyo mababa na to. Bihasang bihasa pong magna. Sabi dito. Payan, sabi niya. Nina, okay, mga customer, di lang pera, pati alahas pa. Sana po madakip na yan at ma-deport. 100% overstay na yan. Okay? Sabi rito, sir, paki-hide na lang.